Ngayong umaga sa Kitchen Hirit, pusit ang ating ibibida. Akalaan niyo pwede pala itong gawing menudo? Simple lang. Prepare the ingredients ng menudo and add the pusit. Rich in protein ang dish at sa kakaibang lasa nito dahil sa pusit, mapapasarap ang kain ng pamilya. Let's cook menudong pusit dito sa Kitchen Hirit. Ayun na, oh. Ito na ang ating bida ngayong gabi. Gabi? <laughs> Mars? Nasa Mars ba ako? Unang hirit pa lang to. <laughs> Ihain natin sa kitchen. <laughs> Menudo pusit! Kasama natin Chef Sandra Tepain. Good morning.
Good morning po, Miss Susie.
Chef, sorry, hindi naman ako nakainom kagabi, pero ano ba tong menudong pusit na to?
Yan. Para po maiba naman po yung ano natin, 'di ba yung natural na menudo is pork.
Yes. Tama.
Ito po, gagawin natin mas fiesta ang dating.
Hindi pa luto yan. Ay, dahil pusit.
Squid.
Ito, so parang mas may budget ka dapat dito, Chef. Mas mahal ang pusit, di ba?
Opo, mas mahal.
Pwede nang kainin to, Chef.
Pwede na ba?
Magno-news pa yung aming.
<laughs> Yan.
Ayan. Umpisa na yan. Wala tayong serving spoon, guys. Pengi kami. Ayun, yun. Serving spoon.
So, ito po, nakagisa na po lahat. Ang ingredients po niya simula po sa bawang, sibuyas, bell pepper, carrots, tapos po patata, potato.
Potato. Okay.
Tapos next na po natin yung hotdogs.
Ayun. Alam niyo naman, pag menudong fiesta, may hotdog yan na pula.
May menudo, may hotdog talaga, opo.
Para, yan lang naman yung kinakain ng mga bagets pag hinainan niyo sila ng menudo.
Yan. Dire-diretso lang din po ng gisa.
Ang ganda ng pagkagisa mo, Chef. Parang ano na siya, nagda-dark na yung color niya.
Opo, yung nagda-dark na yung color niya.
Pag ganito, ano ba mga health benefits na makuha natin?
Yan. Actually, sa pusit po, marami. Unang-una po, yung selenium.
Selenium.
Opo, para sa mga may arthritis. Para i-prevent yung arthritis.
Oh! Pwede yan sa friend ko na si Mon, yung mga may arthritis. Okay.
Yan, vitamin B12.
Oo.
Good for the heart. And then yung iron din.
That's right. Okay. Oo.
Yun po.
Sa pusit galing lahat yon?
Sa pusit po lahat galing po yun.
Oh, okay. Napakagandang protina naman pala ng pusit, di ba? At magkano naman magagastos natin sa dish na ito?
Per serving po is 22.95 pesos po. Oh.
Wow! Napaka-specific ni Chef Sandra. 22.95. May singkong duling pa kayong sukle.
Yeah. Sunod na po natin ilagay yung liver spread.
Ayun. Uy, Mars Connie, may liver spread. <laughs> Ang ano ba? May space ba kayo doon lagyan natin? Ah, pwede. Ooh, may disclaimer si Rhea, hindi daw kanya lahat itong nilalagay niya sa plato. <laughs> For everyone daw yan yon. <laughs>
Mag-add po ng konting water.
Ayun, tas ang ating, what, ano yun?
Water po, water lang.
Ah, water lang. So, konting tubig lang pala para mas masarsa.
Konting-konti lang. Opo. Opo. Tsaka para mas malasa po siya.
Okay.
Kasi karaniwan pag adobong bahay, medyo matipid po.
Maraing tubig ang nilalagay.
Opo. <laughs> Tapos konting asukal para brown sugar po, brown sugar, salt,
Ooh! Salt and...
pepper.
Ayun. Alam mo, sa pagkain Pinoy, kadalasan pwede mo lagyan ng kahit kapiranggot lang na asukal.
Opo, konti. Kasi ang mga Pilipino po kasi mahilig talaga siya sa medyo matamis.
No? Correct. Kaya pala pati spaghetti natin, ano, di ba, medyo matamis-tamis.
Opo. Medyo, opo, opo. Yan.
Ayan, tomato sauce, of course.
Tomato sauce na po. Ihuli po natin yung squid kasi po, pre-cook na po siya, nagisa na po siya kanina sa sibuyas, bawang at saka sa laurel po para matanggal na din yung lansa.
Ah, okay. Yun lang sa niya. So, basically, luto na pala yun.
Opo.
Parang halos i-assemble mo na lang siya.
Assemble na lang.
At syempre, yung green peas, parang luto na rin kasi canned.
Opo, yan. Opo, pre-cook na po rin yan. Yan.
Okay. And then, of course, huli ba yung laurel o nilagay mo na kanina?
Nakasama na po ng ano, ng squid, opo, ng gisa.
Ah, sa gisa. Oh, nice one.
Yan.
Ako, Chef Sandra, maraming salamat at mukha namang enjoy na enjoy ang ating UH Barkada sa iyong pampapiestang handog na menudong pusit.
Opo. Opo.
Sa mga kapuso natin, patuloy po kami mag-post or kayo mag-post sa inyong mga masasarap at kakaibang recipe sa aming Facebook page. At kapag napili yan, kayo mismo ang paglulutuin namin ng inyong pambatong putahe dito sa UH Kusina. Baka sakaling kayo ang buena mano.